Bungo ng tao nakuha sa search and retrieval operations ng mga nawawalang sabungero sa Taal Lake ayon sa D O J. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peñaflorida.
R M N Live Report.
Yun nga, uh, may, may nahanap na mga labi kahapon nasa crime lab na. Uh, may kasamang uh, bungo ng tao at uh, mga buto na nahanap kahapon.
Ito ang ibinunyag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ngayong Miyerkules sa gitna ng nagpapatuloy na search and retrieval operations ng Philippine Coast Guard para hanapin ang mga nawawalang sabongero na hinihinalang itinapon sa Taal Lake sa Batangas. Ayon kay Remulla, posibleng iisang tao lamang ito na isasailalim na ngayon sa pagsusuri. Mas madali naman niya ang pagtukoy sa pagkakakilanlan nito dahil may mga kasama pang ngipin sa nakuhang labi ng tao. Nakuha raw ang labi sa loob pa rin ng quadrant na pinaghahanapan ng Philippine Coast Guard.
Sa uh, pinaghahanapan din, yung quadrant na hinahanapan. Doon pa rin. Hindi pa naman sila lumalabas sa apat na quadrant na itinakda na unang hanapan ng mga labi. Eh maraming quadrant to, hindi lang naman apat yan. Eh. Pero dito tayo sisimula.
Kasunod nito, sinabi ng kalihim na mahalaga ang pagkakatuklas dito dahil napapatunayan na totoo ang pahayag ng mga testigo. Posible naman na niya na hindi lamang mga nawawalang sabongero ang kanilang nahahanap at may mga biktima rin ng iba pang krimen.
Nakikita mo talaga reliable yung sinasabi ng ating testigo na doon nga tinatambak ang mga tinatapon at uh, dinidispatcha yung mga labi ng mga taong pinapatay. At uh, marahil hindi lang mahahanap dyan, hindi lang siguro krimen sa sabong, ngunit uh, sabi ko nga, maaaring sa drug war, maaaring ibang krimen na, na, na involve ang death squad na to na gumagawa ng trabaho. Pero may nahahanap talaga sa lugar na yan.
Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Manjairus Peñaflorida, Tatak R M N.